Yung gray?
Oh, yung gray na lang, te.
Doon kayo.
Wala pa man tayong sahod, oy.
Dito oh, ayan oh.
Nataon man to na walang sahod.
Ay, ganyan talaga. Palapit na yung sahod, uy.
Oo nga.
Wala, day, kani, oh, 20 lang.
First week.
Oh, saan pa kayo bibili?
Ito na lang.
Mura dito. Oh, kunin mo na lahat.
Unsa ning kulor? Unsa ning color, te?
Tag tatlo-tatlo ka pa.
Tanawa na may kulay diha ba?
Akin na, akin na.
Unsay
Nakasulat man?
Yati.
color na?
Brown. Ay, wait lang. Brown tuloy.
Gusto ko yung gray.
Sardinas na lang akong palit
Eh, connect blonde.
Gusto ko yung gray, ate.
Mura lang ang sardinas, 7.
Para maano.
Gray.
Ha? Seven nandito?
Ito tayo magkikita tayo.
6.
Ito, running. Ito, ash gray.
Yan na ang kinulay ko dito eh.
Oh.
Ash gray nga, ito.
Yung gusto ko yung gray na ano talaga yung
Yung gray nga mura parang white siya, te ba?
Maglipat na sila ngayon. Ay, di pa sa Sabado.
Mm.
na may white.
Ngayon na. Ang, ang coming na.
Friday ba?
Light blonde.
Te, pahuma pa
Friday ngayon ah.
Saturday, di ba bukas?
20.
31.
Ngayon na, naglilipat na.
Ha?
Wala.
Oh.
Ito, light ash blonde.
Mahal yan, 55.
Ano yan eh, kasi organic.
Pero ano, dalawa 100.
Kasi organic yan. Yan ang iniinom ko.
Organic yan eh. Talaga nakaka-slim yan.
Oo, yan ang ginagamit namin, makape.
Kahit ano mo pa.
Ay, may barley pala sila day, oh.
Uy, alam mo, mas, mas, mas ano to.
Oo, meron. Ti, ti, may severe kayo nga barley, barley te?
May?
Severe?
Savior.
Ah.
Kung, ay, kung hindi man yan, yung barako. Kasi yung barako may ginseng yan.
Coffee talk tayo ngayon, guys.
At saka yung ano, may tawag dito.
Pwede bang tingi muna?
Pwede
Pwede po, may
Oo,
naman, pwede naman.
tingi po.
seven no, di ba?
Magkano
At saka may
Eight!
I know,
ano po
ang...
eight.
Eight.
ito, may, ano tawag dito, Nay?
Ito muna, te, kay na collagen.
Oo, yan nga ito nga eh. Mm.
Eh, kasi maganda po kasi yan kapag pumayat ka, hindi magsasagi.
May maka po ito, yung lahat ng ginseng, lahat ng, ano nga doon, yung mga roots-roots ba?
Oo.
Ito. Itong barako. Pero ito din to, maganda din to. Kasi ito yung iniinom ko talaga.
Kasi gusto kong reglahin eh.
Ayan na.
Ah, yan!
Ito, ito.
Oh. Pwedeng ano muna, tingi lang muna.
I-try mo. Wag mo, wag mo siyang i-stop. Wag mo siyang i-stop.
Oh, pwede. Ano, oh, eight dollars man doon.
Pero dapat, kung iinom ka, wag mo siya i-stop.
Oo, idiretso mo.
Every day inumin mo siya.
At least, ano, one
Mm.
Saka
Every day.
week.
kapag nag-poops ka, smooth ah.
So, kapag mag-ano ka, magsahod ka, bibili ka talaga for one month.
Oo, itutuloy ko na yan, oo.
Oh, wag mo wag kang titigil kasi hindi mo makikita yung
Ah, sige. Resort.
Result.
result kapag dalawa o tatlo lang iinumin mo.
Oo.
So dapat i-ano mo siya, ituloy-tuloy mo siya. Kasi ako ah, ako kasi may ano ako ah, may tawag dito, yung menstruation ko
Kaso matagal pa naman ang sahod ko eh.
Testimonial po to.
8 days.
Ah.
Minsan tataas pa yan. Tapos ma- madami. Kasi sabi ng doktor kasi, ino-normalize niya yung lahat ng ano mo sa katawan.
Ako kasi one year and three months na, di ako nareregla.
Aabangan natin pagbalik niya kung mag, ah, iko-correct yung ano, menstruation niya.
Kasi, oo, lahat ikukorek niya. Kung may diabetes ka, may stroke ka, or um, may ulcer ka, may acid ka, lahat yan.
Mm.